Yung proteksyon or yung siguraduhin ah, normal ang ah, pangatawan o kalusugan ng driver at konduktor. Alam mo naman, malalayo. Baka mamaya eh, lasing yan o kaya may personal na problema sa pamilya.
Mhm.
Nagmamaneho, ang iniisip eh, yung galit sa pamilya.
Mhm.
Eh, delikado yan. Baka sa bangin pulutin. Huwag naman sana. Yung mga ganon.
Oo, naku.
Pa- Paano, ma, paano maiwasan yung mga... Ah, di ba sabi natin, pag tayo hawak natin ang manobela, manibela, iwan natin ang lahat ng problema para sa concentration sa pagmamaneho. Mm.
Tama ka, Sir Mike, ano?
Mm.
Alam mo, napakahalaga yung kondisyon, kondisyon ng ating piloto.
Correct.
'Di ba? Kasi nakasalalay yung buhay ng mga pasahero diyan at yung buhay ng mga ibang motorista sa lansangan.
Yes. Correct.
Kaya naman tayo, maigting natin binabantayan yan, Sir Mike, no?
Mm.
Kaagapay natin dyan ng L T O sa pagbabantay. Ah, nagsasagawa tayo dito ng mga random drug test, no? Para malaman natin na for sure na hindi nasa ilalim ng pinagbabawal na gamot itong mga piloto natin.
Mm.
At the same time, nagda-drug, sa drug test, meron din tayo mga breath analyzer test para ma-check din natin kung nasa ilalim sila ng, ah, ng liquor, no? At bukod dito, siyempre, binabantayan din natin pangatawan nila, pag-iisip, tinitignan natin na, teka, mukhang nakapagpahinga ba ng sapat to?
Mm. Yes.
May karilye ba to?
Pwede.
Di ba?
Mm.
So, yan, tinitignan natin yan. Bukod dito, pati yung sasakyan, Sir Mike, binabantayan natin, di ba?
Oo, dapat yung sasakyan nasa kondisyon din, siyempre.
Oo, ini-inspect natin yan kasama rin ng L T O.
Oo. Baka mamaya kalbo na yung gulong, yung tire na yung kalbo na, ayaw palitan, o kaya alam mo na, maraming uh, maintenance na kailangan.
Correct.
Mm.
Oo, ini-inspect natin yan kasamang L T O, tinitignan natin, pati wiper, ilaw, signal light, di ba?
Ah, good. Mm. Yes.
Preno, sinecheck natin lahat yan.